Dito tayo sa Bagac, Bataan. Woo! Good to be back in here. Parang kalsada pala talaga to sa taas ng bundok.
Itong cafe na to is napakaganda, napaka-chill, saka masarap yung pagkain guys, legit na masarap.
10 kilometers guys, dire-diretso.
Bataanes, kung tawagin dito sa Bataan dahil Malabatanes ng Bataan daw tong lugar na to.
Nakaka-relax yung view dito. Saka walang ingay guys, walang ingay, walang masyadong dumadaan. Kaya naman napaka-tranquil, char tranquil. Anyway, nakausap ko yung nagga-guard dito. May nirecommend siya na dapat ko din daw puntahan. Mas maganda daw yung view dun. Woohoo! Ah, sarap magmotor dito, grabe! Ah, ganda! Grabe! Nakakabusog talaga ng puso guys, yung mga greens dito. Good morning, good morning guys! Ngayon, nandito tayo sa NLEX dahil papunta tayo sa Bataan. Napaka-special itong ride na to kasi for the first time, eh gagamitin natin tong ating Insta360 na nabili ko lang last week. So next time akong gamitin siya. At the same time guys, yung pupuntahan nating lugar sa Bataan, eh napaka-special din na lugar para sa akin. Dahil dun sa lugar na yon, yung pinakauna kong na-experience mag long ride. Napakaganda ng view. Kitang-kita mo pa yung mga kabundukan sa highway na to. Woo! Sarap! Pa-exit na tayo dito sa Dinalupihan. Finally, lalabas na tayo ng highway. Okay guys, andito tayo sa Bagac, Bataan. Woo! Good to be back in here. Sarap pa ng highway nila dito. Oh. Daming mga puno sa tabi ng kalsada. Oh, napaka-presko! Sarap! Parang kalsada pala talaga to sa taas ng bundok. Itong papuntang Mariveles, Bataan. Ano, walang mga bahay dito. Oh. Talagang mga kabundukan lang. Lalaki ng mga puno. Oh. Gutom na talaga ako guys. Pero malapit na tayo dun sa cafe finally.
Excuse me po, good afternoon. Lahat po ito available. Itong beef steak niyo ate, may rice na to. Isa na lang pong beef steak. Yun lang po muna. <laughs> Umorder na lang ako mamaya ng kape pag ano. Ganda po ng mga aso niyo dito ah. Anong breed po ito?
Ito po mga lamyot.
Malamute.
Chow chow.
Saka chow chow. Ganda ng mga aso nila dito. Mga dog lover pala sila ate dito eh. Mahilig sila sa animals. May mga birds, may mga daming mga gandang aso, mga ibon, kalapate. Tapos may unggoy din dito. <laughs>
Simpleng-simple lang ang cafe na ito pero ang view eh napaka-stunning. Talaga namang gaganahan ka kumain pag ganito ang background matapos ang ilang oras na pag-ride.
So ayan, coffee-coffee muna tayo dito sa napakagandang view na to dito. Actually, yung plano ko talaga puntahan dito sa Bagac Bataan is yung parang tinatawag nila na Bataanes. So yun yung parang Malabatanes na itsura. So doon ako nakapunta last time. Ngayon, nung sinearch ko tong cafe na to, hindi ko siya nadaanan. Yung pala nalagpasan ko nandun, iba yung pinadaanan sa akin ng maps. So mamaya, babalikan ko yun dun. Kasi yun yung talaga yung gusto kong balikan dito. Pero itong cafe na to is napakaganda, napaka-chill. Saka masarap yung pagkain guys. Legit na masarap. Nasarapan ako dun sa bistek nila. Panalo. <laughs> And ngayon, pahinga lang ako dito and coffee. Siguro palipas ng konting init.
Bali guys, ang original plan ko sana talaga is pupunta tayo ng Mariveles, paikot dun sa kabilang side ng Bataan. Kaya nga lang, na-miss out nga natin yung Batanes kanina nung paakyat tayo. So ngayon, eto tayo, pabalik. <laughs> Pero okay lang guys, I'm sure na maganda doon sa lugar na yon, lalo na pag sunset. Dito palang liko guys. Ayan. Dito pala ang pasok, papunta doon sa Little Batanes. So nadaanan ko na rin pala kanina yung pasukan. Eto, 10 kilometers guys, dire-diretso.
Maganda naman na yung kalsada, oh. Sementado na yung kalsada. Papasok. Mahaba-haba rin palang pasukan to. Okay. Eto, first time ko susubukan to. Kung papalag ba to. Okay. It's game time. <laughs> Basically, bumalik talaga ako dito guys para masubukan tong Insta360 na to eh. Testingin natin. Huwag ka lang mababali. <laughs> So slow down lang ako guys. Kinakabahan ako dun sa 360 ko eh. But look at that view guys. Matagal ko nang gustong-gustong balikan tong lugar na to. And ngayon lang ulit tayo nagka-chance. And sana masulit natin dahil last time nakapunta ako dito, eh hindi ko masyado na-enjoy yung view dahil mas nakafocus ako sa pagmamotor. Ayan oh, pulang mga lupa dito guys. Ooh, may putikan. Ah, dahan lang. <laughs> Madulas yan.
Pinagpatuloy ko lang hanggang marating ko ang lugar na ito. Isa sa nagustuhan ko dito ay ang ma-experience ang ganito kagandang tanawin na walang binabayaran na kahit ano. Nakasanayan na kasi dito sa Pinas na bawat galaw sa magandang lugar ay merong bayad. Bihira na lang makakatagpo ng ganito, maganda at libre. Pero kahit ganon, eh wag abusuhin. Palagi pa rin nating sikapin na maging responsableng bisita, pangalagaan at ingatan nang sa ganon ay magtagal ang ganda.
Finally, nakabalik na tayo dito sa Bataanes, kung tawagin dito sa Bataan dahil Malabatanes ng Bataan daw tong lugar na to. So last time nakapunta ako dito guys, di pa ganito kasukal. Actually, masukal na siya ngayon. Kung dati yan, yung mga damuhan na yan dati, parang mga lupa yan, parang clay na parang disyerto ang itsura. Pero ngayon, parang makapal na yung mga damuhan dito. Pero still beautiful.
Tapos na ako dito sa Bataanes ng Bagac, Bataan. <laughs> Kakatuwa yung tawag nila, Bataanes. But yeah, look at that. Super nakaka-relax yung view dito. Saka walang ingay guys, walang ingay, walang masyadong dumadaan. Kaya naman napaka tranquil, char tranquil sa pakiramdam yung magstay dito. Anyway, nakausap ko yung nagga-guard dito. May nirecommend siya na dapat ko din daw puntahan. Mas maganda daw yung view dun. Kabog-kabog view deck kung tawagin. So, ngayon pupuntahan ko. Let's go. Abi guys, tingnan niyo naman yung view na yan. Napaka-solid. Woo! Grabe, sobrang stunning ng view. Slow down lang tayo at i-appreciate natin yung gandang ito. Ibang klase man. Ibang klase.
Ganitong feeling yung gustong gusto ko pag nakasakay sa motor. Mas naa-appreciate ko yung paligid. Kaya talagang nakakasaya sa puso.
Abi guys. So ngayon, 8 minutes away dito yung Kabog-Kabog View Deck. Sementado naman daw doon. Mas sikat daw yun for viewing yung lugar na yun. So titingnan natin ngayon. Let's go! Sarap ng panahon! Woo! Solid! <laughs> Woo! Sarap magmotor dito, grabe. Magsasawa ka sa mga greeneries dito. Marirefresh talaga yung utak mo, grabe. <laughs> Ayun sila ate, nakasabay ko sa kubo-kubo.
Woohoo! Ah, sarap magmotor dito, grabe! Look at that! Is meron na agad akong natutunan sa first time natin na paggamit ng Insta360. Actually, sobrang ganda talaga niya. Kahit wala kang drone, makukuha mo yung ganda ng paligid sa kanya. Pero isa lang naging problema ko sa kanya ngayon sa trip na to. Eh, ang lakas pala nito sa memory. <laughs> Kaya kanina nag-delete pa ako ng mga footages. Ganda dito oh. Ang lalaki ng mga puno. Okay. So ito, nakalabas na tayo sa main highway ulit. Tingnan natin itong view deck na sinasabi. Woo! Sarap! Sarap magmotor! <laughs> Busog na busog yung mata ko ngayon guys. Kahit day trip lang guys. Solid na solid. Okay, dito pala yung papasok. And then, liliko tayo dito. Matarik na ahon na to ah. Let's go! Woo! Saktong-sakto guys, masa-timingan natin yung sunset pagdating natin sa view deck. Let's go! Sa view deck ho? View deck. Magkano ho? 20? Woo! Ah, ganda! Grabe! Nakakabusog talaga ng puso guys, yung mga greens dito. Solid. Ayun oh, may mga nagba-basketball pa oh. Ganda ng basketball court nila. <laughs> Nature na nature. Eto na. Wow.
Grabe to, men. <laughs> Solid, solid. Ayan, oh. Solid to. Solo natin dito. <laughs> Let's go! <laughs> Holy shish! <laughs>